Ma'am, ano ma'am yan? Notebook, ayan, notebook. Notebook at pen. Ma'am, kahit hindi uso ang handwritten letter ngayon, basta para kay blank, willing ako mag-effort sumulat ng letter to express how special he is to me.
Siyempre sa asawa ko. Kahit nasa langit na siya, susulatan ko siya.
Oh. Ayan. Okay, saya pa rin!
I love you.
Saya saya! Ay! Okay, ilan na lang yun. Lapit na yung mga hindi pa nabibigyan. Ito, dalawa na. Ay, tatlo pa! Sorry. Sorry. Okay. Ano ay? Ano ma'am yan? Iniinom yata yan. Ma'am yan, yan ay alcohol. Ma'am, eto na ha. Naku, madugo ang tanong dyan. Alcohol. Kung may isang moment na na-feel kong maligo na, maligo ng alcohol, dahil pakiramdam ko ang dumi-dumi ko, ay noong, kung may isang moment na na-feel kong gusto kong maligo ng alcohol, dahil pakiramdam ko ang dumi-dumi ko, ay noong, kailan mo kinakaramdam na ang dumi-dumi niyo?
Wala eh.
Ano, ay, Nimble! <laughs> Ngayon pa rin. Etos. Yes, ayaw pa rin! Wala!
Ito ba ay metaphor na madumi ang kalooban, isip, or damdamin to use an alcohol?
Pwede, ma'am. Yes.
Actually, it, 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 <laughs>
Ano nag-explain? thirty seconds. Dahil hindi kayo madumi, madumi na kayo ngayon! Ayan. Diyos. Okay, ang saya-saya, go! Go! Ilan na lang, dalawa na lang. Ay, last! Ay, ito last, ma'am, ah. Okay. Ay, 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 huwag huwag na maghanap pa. Ito na yun. Naghahanap pa kayo, ma'am, ha? Bato! Ay, ito na. Okay, ma'am. Ito na, ma'am, yung tanong tungkol sa bato. Bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magagalit. Pero ang pinakaayaw kong ugali ng tao ay...
pagiging late.
Mananalo kayo! Yes, ang mananalo sa inyo! Okay! Bato, yes! Okay, asya, dance ulit!
Parating late.
Music! Music! Ma'am! Okay. Dahil ma'am Jen, eto ang premyo nyo, ha? Meron kayong bubunutin. Ay, bubunutin. Sige, ma'am. Ano niyo yan? Sige. Ay, parang meron kayong bubunutin. Ayan, yan, yan, yan. Gusto namin buksan niyo yan sa harapan nila. Ayan, ayan, ha. Lalapit kayo dito. At meron tanong niya.